Sa tuwing umaakyat si ka-T H sa bundok, ay lagi niyang nadadaanan ang isang kakaibang bato na may mga nakaukit na marka sa ibabaw na bahagi nito. Matagal na niya itong nakikita pero hindi niya lamang pinapansin dahil sa wala pa siyang interes noon sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero sa pagdaan ng panahon, lalo na nang meron siyang nakilalang mga treasure hunters at nakipagkwentuhan sa kanila, dito siya nagkaroon ng konting nalalaman. At syempre, dito na rin siya nagsimulang magkaroon ng interes. Nang binalikan ni ka-T H ang naturang malaking bato, sinuri niyang mabuti ang mga nakaukit na marka sa ibabaw nito. At sa kanyang masusing pagsusuri, siya talaga ay nakakasiguro na ang paraan sa pagkakaukit ng mga ito ay man-made o gawa sa kamay ng tao. Ngunit dahil sa hindi na rin naman niya alam kung paano i-decode o basahin ang mga nakaukit na marka, napag-isipan na lamang niyang kuhanan ito ng aktwal na larawan para ipabasa. Ang kanyang ginawa ay kinuhanan niya ito ng tatlong larawan sa magkakaibang anggulo nito. Ating nakikita dito ang unang aktwal na kuha ni ka-T H sa naturang bato kung saan ay kanyang kinuhanan ng malapitan ang mga nakaukit na marka. Sadyang maraming mga nakaukit na marka ang ating nakikita dito at masasabi ko naman na ang mga ito ay man-made. Aking tinanong si ka-T H na baka naman gawa lamang ito ng taong nagpalipas lamang ng oras noon. Pero ayon sa kanya, bata pa daw siya ay nakaukit na ang mga markang ito. Ito naman ang ikalawang kuha ni ka-T H sa naturang bato kung saan ay ang likurang bahagi ng mga nakaukit na markang ating nakita kanina. Base sa aking sariling pananaw ay wala akong nakikitang kakaiba sa kanyang bahagi na ito. Pero ayon kay ka-T H, ito daw ay parang hugis ulo ng isang hayop. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, ito ang kanyang medyo mahabang nguso at meron din siyang dalawang bilog na mga mata. Hindi gaanong halata ang kanyang mga mata dahil sa mababaw lamang ang pagkakabutas ng mga ito. Pero base lamang sa aking pananaw, ang kakaibang anyo ng naturang bato na ito sa kanyang bahaging ito ay nagkataon lamang. Sa madaling salita ay hindi ito kasama sa mga palatandaan na ginamit ng mga sundalong Hapon.
Dito naman sa ikatlong larawan na ito ay ang mas malayong kuha ni ka-T H sa bahagi ng naturang bato kung saan nakaukit ang maraming mga marka. Kung pagmamasdan naman natin itong mabuti at gagamitan natin ng konting imahinasyon, mabubuo sa ating isipan ang hugis nito na parang isang kanang kamay. Ang aking pagbasa. Umpisahan natin sa larawang ito kung saan gaya ng aking sinabi kanina ay wala akong nakikitang kahit anumang palatandaan dito na maaaring ginamit ng mga sundalong Hapon. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita dito ang maraming mga nakaukit na marka. Base sa aking sariling pagsusuri, ang paraan sa pagkakaukit ng mga ito ay sadyang wala talaga sa ayos. Pero meron naman akong nakikitang mga ilang simbolo na may kaugnayan talaga sa nakatagong kayamanan ni Yamashita. Sa aking sariling opinyon, malamang ay meron talagang lehitimong marka na nakaukit sa naturang bato na ito, pero posibleng may isang tao noon ang pinaglaruan ito. Maaaring pinagkainteresan niya ito at dinagdagan niya ang mga nakaukit na marka kaya naging ganito ang resulta. Pero base sa aking naging pagbasa dito ay isa itong simpleng stone map gamit ang mga treasure signs. May dalawang magkahiwalay dito na mga lumang daanan o old trail. Sa pagitan ng dalawang lumang daanan na ito ay may isang malaking bato na ang sukat ay nasa mga higit limang talampakan ang taas. Samantala, ang kinalalagyan ng naturang bato na ito ay napakalapit nito sa isang lumang daanan. Ang layo nito ay nasa mga sampu hanggang tatlumpung talampakan lamang. Ang marka naman dito sa itaas ay isang lugar na may tubig, kaya pwedeng ito ay isang maliit na ilog o lumang sapa. Pagdating naman sa deposito, lahat ng bawat lugar na aking binanggit ay may laman o nakatagong deposito. Sa madaling salita ay kinalat ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang kayamanan sa kabuuan ng lugar na ito. Sa larawan naman na ito ay muli nating nakikita ang hugis ng naturang bato na parang isang kanang kamay. Ang ganitong uri ng kamay bilang marka ay nagpapahiwatig na ang deposito ay maaaring nakabaon sa loob nito o nakabaon sa ilalim.
Mapapansin natin na inumpisahang basagin ni ka-T H sa bahagi na ito, pero mukhang nabigo siyang ituloy ito. Pero kung ang deposito ay nakabaon sa loob ng naturang bato na ito, masasabi ko na ito ay nasa kalagitnaang bahagi nito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Subukan mong hanapin ang mga lugar na aking binanggit kanina sapagkat ang bawat lugar na ito ay may mga nakatagong deposito. Kapag iyong natuklasan ang isang lugar, meron kang madadatnang panibagong mga marka na siya namang magbibigay gabay kung saan saktong nakatago o nakabaon ang deposito. Mismong sa naturang bato na ito ay masasabi ko na may nakatagong deposito dito. At base sa aking sariling pananaw, maaaring ito ay nakabaon sa loob mismo ng naturang bato na ito o nakabaon sa ilalim nito. Kung susubukan mo itong basagin, huwag dito sa harapan tulad ng iyong ginawa dito. Mahihirapan ka talaga sa pagbabasag dito sa ganitong paraan. Mas magandang umpisahan mo ang pagbabasag dito sa kanyang likuran kung saan ay butasin mo lamang ito. Hindi mo kailangang wasakin ang buong bato na ito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.